Sa ibang balita, House Minority inirekomenda ang paghahain ng reklamo kay Senadora Leila DELIMA kaugnay ng kalakaran ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Kaugnay niyan, sinabi ni DELIMA na handa niyang harapin ang mga reklamong inihain laban sa kanya. Muli rin nitong iginiit na wala siyang kinalaman sa operasyon ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Ang detalye kunin natin mula sa aming kasamang si Marita Moaje live via phone patch.
Salamat, Princess. Nirekomenda ng House Minority Bloc ang pagsasampa ng ilang mga kaso laban kay Senador Leila DELIMA, kabilang na dito ang mga kasong graft, bribery at ilang drug-related charges sa koneksyon nito sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Sinabi ni Quezon Representative Danilo Suarez na kinakailangan managot si DELIMA sa pagiging protektor umano nito sa mga drug traffickers at drug lords na nagva-violate sa Section 8 of Republic Act 9165 o ito yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bukod dito, lumabag din naman ang senadora sa Section 27 ng RA 9165 nang tumanggap umano ito ng pera mula sa mga drug lords. Sinabi naman ni Senator DELIMA na nakahanda siyang harapin ang anumang bintang sa kanya dahil pinaninindigan nito na walang katotohanan ang lahat ng mga ipinupukol sa kanya na pawang paninira lamang. Idinagdag pa nito na hindi naman umano genuine minority at kunwari lamang daw ang grupo ni Suarez na minority bloc sila, pero ang totoo ay mayroong mga pansariling agenda ang mga ito. Sa katatapos na kapihan sa Senado, idinawit din ni DELIMA ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, kasama pa ang dalawang PDAF senators na hindi niya pinangalanan at isang malaking religious group na nakikipagtulungan naman kay Pangulong Rodrigo Duterte upang sirain ang kanyang pagkatao. Ayon sa senador, gumaganti umano ang mga ito dahil sa nasagasaan niya noong sa mga ginawa niya noong panahon ng kanyang panunungkulan bilang DOJ Secretary. Patungkol naman kay Ronnie Dayan na sinasabing bagman nito, sinabi ng senadora na wala na umano siyang komunikasyon dito at hindi niya rin alam kung nasaan ito sa ngayon. Dagdag ng senador, sakaling mahuli si Dayan ay maaaring pilitin din umano ito upang mag-testify laban sa kanya. Sinigurado naman ng senadora na itutuloy pa rin ito ang pagsasampa ng kaso laban sa mga naninira sa kanya, kabilang na dito si Pangulong Duterte. Yan muna, Princess, ang pinakahuling update mula dito sa Senado para sa PTV News, Marita Moaje.
Maraming salamat, Marita Moaje.